Oh my goodness, napakaganda, napakataas. Ang ganda naman dito sa ano mo, sa farm. Napakaganda, no? Tingnan nyo guys. Ayan, no? Oh. Oh. Kitang-kita yung baba. Wow. My goodness. Diba? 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 Oh. Oh. Oh, ano? Dito na ako titira.
Siyempre.
Gusto mo ba kasama ako?
Saan?
Dito. Dito na ako titira sa'yo.
Ah, sige.
Para may kalaro ka.
Apa.
Ha, okay. Opo. Deal. Kasama mo na mula ngayon.
Apa.
Yes, sir. Ice cream yummy muna.
Acting good.
Ice cream yummy. Ice cream good.
Good.
Keeper yucky.
Yummy.
Keeper E. Wow.
I, G, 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 G.
Gengeng, gengeng, bro. Yeah, napakaganda. Napakagaling.
Magaling.
Oo. So, shout out muna tayo. Ah. Ah, shout out. Ah. Mga ka six nine, ayan po, kasama po natin ang may-ari dito ng resort na ito si Wang Hoji, ano?
Moja.
Mojako.
Moja, ayan. Siya po yung may-ari.
Ito si Monggi.
Siya po, siya po yung, ako si Moji, <laughs> Moji to. Siya po may-ari ng resort na to. So, makikita niyo dito, itong pinakamagandang pwesto dito sa kanya kasi kitang-kita yung taas, ayan, yung baba pala. Ang galing. Wala ka pang asawa, pare? Ano nga na?
twenty ako, twenty.
Ay, magkasing edad pala tayo. Ah, twenty, twenty-one na pala ako. Nakalimutan ko, matanda na pala ako. Tara, uwi na kita. Ay ka na. Dito na ako titira, ha. Ito, ito. Wala kang asawa. Wala. Promise. Wala galit.
Hindi.
Halika rito. Ito, papakilala ko sa'yo. Ah, si, ito si... Ito yung asawa ko, ibibigay ko sa'yo. Pero, sa akin ang farm mo.
Change gift ah.
Sa akin ang farm mo. Sa'yo, sa, sa'yo na siya, sa akin na yung farm mo. Okay lang.
Pwede.
Pwede. Talaga. Promise.
Sure, sure na ako, sure.
Naka-video ka.
Sure na ako, sure.
Sure na yan?
Opo.
Sige, oh. Sa akin na tong farm. Sa'yo na yan, ha?
Gusto mo?
Iwan ko dito.
six nine, gusto mo?
Oo.
Sumabog mukha mo. <laughs>
<laughs> Aray ko.
Gusto mo pala, ikaw na lang.
At, at least, at least, di ba, pumayag, di ba?
Wala desisyon ka.
Oo. Sa akin na yung farm niya.
Siya pumayag, ako ba pumayag?
Sa akin na yung farm. Walang magagawa. Hati tayo sa farm. Walang kita magagawa.
Ay, hindi na, kahit sa'yo na lahat.
<laughs> Ano, okay? Okay sa'yo?
Pwede, pwede.
Maganda, maganda.
Maganda.
Maganda, ayan.
Ito din eh, maganda. Maganda pagkapangit nito.
<laughs>
Hindi yan. Ang pogi yan.
Pogi, pogi.
Pogi yan.
Hindi nagsisinungaling yan.
Mukha ko yan.
Ano ka ba?
Sinungaling to ah. <laughs> Scam to ah.
<laughs> Pero payag ka.
Ha?
Ay, sumayaw kayong dalawa.
Payag ka.
Tingnan mo kung sasayaw.
Mm-mm.
Sa akin yung farm mo, sa'yo yung babae ko.
Oo.
Deal? Oh, deal, deal. Deal.
Yeah.
Okay. Ado. Mageng, geng, geng, geng. Andito kasama natin mga genggong.
Geng genggong. Genggong.
<laughs> Ako geng, geng, siya genggong.
Genggong. Genggong.
Pauwi na tayo mga six nine. Let's go!